Grabe. Kapagod. Woo! Ganito. Yan. Ayan, naakyat na naman ako dito. Oh my God. Ganito ang trabaho ko. Akyat dito. Woo! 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 Ako. Ay! I cannot go out! My God! Hindi ako makaakyat. Putang ina na to. Putang ina, ang hirap umakyat! Putang ina. Ha? Grabe. Tingnan nyo, guys. Ah, ayan na, akyatin ko na naman. Woo! Grabe, running away. My God. Woo! Woo! Yay, yay, yay. Woo! Ah! Ah! Grabe, pagod ako. Woo! Ra! Ito putya, ang alaga ko ando na, leche. Asan ka na pumunta? Putang ina na to. Woo! Pagod na ako. Woo! Susot na ako sa ilalim. Pagod na ako. Ay, hindi na. Ay, ay, ay. Ay! Ay! Grabe! Ito. Ano ba to? Tanggal stress ba talaga to? Oh my God. Ayan, guys. Woo! Wala na. Ayan. Ang aking socks. Nag-ano na. Tabingi-tabingi na yung socks ko. Woo! Asan na yung alaga ko pumunta? Ayan. Ayan. Oh my God. Ano na yung alaga ko doon sa malayo? Ay, aakyat ako dito. Ay, anong gagawin ko dito? Susuot. Pucha. Uy, susuot ako. Gagapang-gapang, pucha. Ha? Ay. Gapang ako, guys. Aray, natapon ng cellphone ko. Gapang. Ah! Grabe! Ah! Trabaho ko to na to. Grabing trabaho na to. <laughs> Dahil ko pang army. Dahil ko pa yung nag-training sa army nito, leche. <laughs> Ayan. Ay, putsa! Nat natapon yung cellphone ko. Yan. Ang dami kong daanan. Ah! I'm here in the inflatable run. Oh my God, guys. Oh, malaglag. Malaglag ako sa butas. Ayan, aakyat ako doon. Nalaglag ako sa butas. Putang ina. Oh my God. Oh. Ay, ay, ay. Akyat, akyat.
Ay, guys, wait. Akyat ako sa taas, guys. Oh my God. Agoy, army training na to. Agoy. Uh, uh, grabe. Uh, akyat. Akyat. Uh, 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 grabe. Yung mga alaga ko, andun na. Agoy! Oh. Ayan, ayan. Guys, magdudulas na naman ako sa baba. Madudulas ako. Woo! <laughs> Buisit! Oh my God. Ah, grabing training. Training ko to. Ayan. Kailangan pagdaanan ko lahat to. Agoy, agoy. Sakit ng ulo ko. Untog ako. Ay! Ayaw ko dun. Hindi ko kaya yan. Ah, kaya. Ah, yan. Dito na naman ako. Akyat naman ako, guys. Akyat na naman ako. Another akyatan. Ah, pagod. Pagod ako. Pagod ako. Oh my God. Oh my God. Tapos bababa na naman ako, guys. Ah, grabe. Oh, ito. Ito. Pagod ako. Ah. Uy, grabe. Putang ina. Itong alaga ko. Tingnan nyo. Ito, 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 ito. Ayan ang alaga ko. Ha? Yala, let's go there. Go back there, go. Tayala. Quickly, quickly. Run, run, run. Quickly. Yala, quickly run there. Oh. Magtatae daw yung aking alaga. Yala, quickly. Let's go to the bathroom. The bathroom is very far. Oh. And guys, dami ko pang daanan. Oh, kita nyo naman to. Ang hirap-hirap ang aking pinagdadaanan. Yala, yala, Faisal, let's go. Guys, tingnan nyo yung dadaanan ko.